Ayan guys, pinapakita ko sa inyo ang ipon box ni Mysha at ni Zeke. Dahil mga bata pa sila, so kaya ginawan ko sila ng ganitong ipunan. Share lang sila kasi mga 4 years old at 2 years old pa sila. So itong mga to ay yung kanilang mga napamaskuhan. So nirolyo ko na siya para ihuhulog dito sa ipon box na to. Ayan. So mamaya ihuhulog yan ni Ate Mysha. So ito naman, bali every sahod guys, magsasave ako ng kahit 100 lang muna, wala pang pera eh.
Mami, eto, mami to. Ito sa akin.
100 muna for each of them. So ito naka ano na rin, naka-save na, naka-ready na rin dito yung panghulog ko para sa kanila. So ayan, ihuhulog na siya ni Ate Mysha muna kasi si Zeke ay tulog pa. Kaya si Mysha muna ang maghuhulog ngayon. Sa susunod si Zeke naman ah. So ihulog mo na siya, Ate Mysha. Ang hinuhulog niya ngayon ay 200. So 200 din. Ayan, wait lang Ate Mysha. Nasan ba yung ating ballpen? Kita mo ba yung ating ballpen? Wait, wait, wait. Ayan. So dahil naghulog siya ng dalawang 200. Actually pera ni Zeke yun kasi nahulog ko na yung kay Mysha kanina. Kaya ito, yung mamaya na ate, yung hinulog ni Mysha na dalawang 200 ay shishadean natin. So dalawang 200 yan. Para malalaman pa rin natin kung magkano na yung naipon nila, hindi natin huhulaan or susungkit-sungkitin. Maging dahilan pa natin yung kano na kaya naipon ko. Tapos kunwari bibilangin.
Mami, ito, kilo to.
Ayan. So pwedeng pentel pen or pwedeng ball pen din yung ilagay natin dyan.
Mami, kilo to.
Ayan. So nahulog na. Then kung makikita niyo dito guys, may 7 na dito na 20.
Mami, ito pa, ito pa.
Nauna kasi kanina na ilagay ko yung nasulatan ko na yung pitong 20 ni Zeke. So ngayon ay ihuhulog ko naman na siya ni Ate Mysha. So Ate Mysha, tuloy mo yung paghulog. Close natin siya ulit. Kino-close ko siya ng ganito kasi minsan nahuhulog. So yan, bilangin natin. 1, 1. Another strategy pala guys, aside dun sa, mamaya na ate, wag yan. Yung, so 1 na pwede nyong itali aside sa sandiyo, pwede nyo rin siyang ipasok dun sa loob ng straw.
<laughs>
So 2, Or kaya papel, scotch tape, yan.
Mami.
Pangatlo na yan. So, hulog mo pa siya. 3. So, habang bata pa, turuan na natin silang mag-ipon para meron silang magagamit. Ayan, 4, 5, ayan, 5, 6, 6, and 7. Ayan. So, tapos na dun sa 20, yung 50 naman ni Zeki.
At dito.
Hulog mo, Ate Mysha. So, dalawa.
Dito.
Dito kay Zeki din yan. Nahulog ko na yung pera mo. So, 1.
Dami.
Dami. And 2.
Ate orange.
Ayan, nahulog na. So, naghulog tayo ng dalawang 50.
Hulog po orange.
Kaya, i-shade natin yon ngayon dito. Ayan, dalawang 50. Tama, sa pangalan ni Zeki. So, yung hinulog natin kanina na 20s, 50s, at 200, sa pera yon ni Zeki. Yun ang kanyang mga napamaskuhan nung last reunion ng Lagunilla Sisters. And ito naman yung kay Ate Mysha. So, before ko ihulog yung pera niya, pinalitan ko muna ng buo. Kaya kung mapapansin nyo, may shades na yung 1K niya dito kasi pinalitan ko na. So, umabot ng 1K din yung napamaskuhan ni Ate Mysha. So, ayan. So, ang start date nito ay 1/1/24. So, yung end date, so goal sana is hanggang December. Ayan. Tapos, aside dun sa napamaskuhan nila, maglalagay din tayo ng ipon natin every sahod. Bigyan natin ng 100 yung bawat bata as reward. So, 1, 2, 2, 3, 4. Oops, ate, 5 lang muna. 5. Ayan muna. So, yung hinulog ni ate, mamaya na ate. Yung hinulog ni Ate Mysha is 20 coins. Yan. 20 pesos na coins. So, sa pangalan na ni Ate Mysha yun. Kasi tig 100 lang sila. Tig 5 lang muna sila ni Zeki. Tatlo yung anak ko eh. So, tig 100 sila kada may sasahurin ako. So, sa pangalan ni Ate Mysha yun. Kaya, lalagyan natin ng shades yung 20 niya. Dati wala pa. So, dahil binigyan ko siya, ayan, meron na siyang 105 na 20s. Ayan siya. Ayan pala.
Ayan guys. So, ito na yung mga ipon niya.
Mommy.
Mag-update kami soon pag napuno na to.
Mama. Mom.
Actually, pag napuno nila ito, ang total nito is aabot din ng 60K. Kaya nga 60K ipon challenge.
Mommy, ito pa.
So, ayan.
Mommy.
Mamaya ko na ihuhulog yung remaining na 20 pesos pa. Kasi para naman yun kay Zeke. Hintayin ko siyang magising para matuto din siya. Then, yung another 5 na 20 is para naman sa kuya nila para pantay-pantay, di ba? Diba 100 sila.
It is boy.
Ayun lang guys. Thanks for watching.
It is boy. Boy.
Ayan. Ipon is life.
Mommy, this is boy.
Kaya ipon-ipon tayo. Yes.
It is. I love you.
Ano yan? Boy. Yes, that is boy. So, yan.
Mommy.
Mysha and Zeki. Yung kay ano pala, yung kay Inigo, may separate siyang ganito. Solo niya yon. Dahil may mga baon-baon na siya, so pwede na siya mag-save sa baon niya. Kaya pwedeng malaki yun. At yung mga napamaskuhan niya, binigay ko na sa kanya. So, bahala na siya mag-budget ng kanyang pera. Dahil 10 years old na si Kuya Inigo, kaya ayun, tinuturuan namin siya mag-handle ng own money niya. Medyo ginaguide lang din namin. Ayun guys, thanks for watching. Pagka nagustuhan nyo ang content natin ngayon, please subscribe and hit the notification bell. Thank you. Bye-bye.